R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Liana.
Recorded by Xthunder Gaming.
Liana! Liana, mata na! Late na kaayo ka!
Mm, mm, ah, saan naman di orasa?
Liana!
Ah, hala, patay ko ani. Late na kaayo ko. Magdali ko.
Kadugay ba nimo, day?
Dugay ko nakamata, uy.
Lo, kitagsa-tagsa ra magtawag ang atong pangalan sa bag-o natong teacher.
Ha? Bago nga teacher?
Oo, oy, naa tay bago nga teacher. Og pagtawag niya sa imong pangalan, wa man ka. Mao to, niingon siya nga kinahanglan nga mo report ka niya.
Unsa?
Come in.
Oh, batanon palagi tingog. Um, good afternoon, sir. Oh, kagwapo mo din ni maestro, ha? You sure nga maestro na ni siya? Kabata pa gud.
Human imong tutok nako. Isira ng pultahan. Unya, lingkod diri.
Um, uh, okay, sir. Gipatawag ko na ko nimo, sir.
State your name o kung unsa ka nga seksyon. O kinahanglan ko nga makig-istorya sa imong ginikanan.
Unsa? Nga naman, sir.
Tungod kay wa ka ganina sa klase. Diin ka ka naglaag-laag, no?
Sir, dugay lang kong nakamata. Maora na hinungdan. Og bisag ako pang mama mo istoryahon nimo, maora pod na tubag niya. Kay siya mismo mo'y nagpukaw nako. Mao ko'y nakita nga rason nga kinahanglan pa nimong istoryahon ang akong inahan. Excuse me.
Kaya ba ko di mo, oy? Imo ka siyang giwalkoutan?
O, day, uy. Naglakot ko kay niingon siya nga bis- basin ko asa kuno ko naglaag-laag.
Ay, stick to bitaw kay siya day, oy. Pero, wa pa siya, no?
Hmm, Gwapo pero strikto. Kung dili pa lang unta siya strikto no. Ma-crush gid unta ko niya.
Ang kuya, og kontrahan ka niya sa imong gibuhat.
Aw, sukla na ko siya.
Uy, Day Liana.
Lian, sige na, sugtan ako. Ang ubang babae, may manguyab na ko mismo. Ikaw, dugay kang sugot ako.
Kay bawo man gud ko nga playboy ka.
Sa una, pero di lang karon. Mag-usab na ko para nimo.
Aw, kun mao na. Kung tinuod gid ang gisulti nimo. Mm, sige.
Sige, sige. Gisugot ako nimo.
Oh, uyab na ta.
<laughs> Yes!
Bye. Yan ang pabilin ka. Nako'y pangutana nimo.
Uh,
Sunod ako sa office.
okay, sir.
Unsa ka tinuod nga uyab mo ni Raul?
Uh, yes. Tinuod bitaw, sir?
Buwagi siya. Ha? Kung dili ka gusto nga isumbong di kasi mong ginikanan.
Unsa, sir?
Recorded by Xthunder Gaming.
Ha? Nagibuwag ka ni Raul?
Oo. Kinahibaw gid ko nga paundangon ko eskwela ni mama kun may bawo siya naguyab-uyab ko. Ug padung na gud ta mo graduate. Sayang kaayo kung makaundang ko.
Oh, pero, Jai, wa man ka makapangutana kung anong pabuwagan niya si Raul?
Kay nakagusto ko nimo.
Unsa? Hm. Kontrahan man gani ko nimo.
Sorry.
Sir.
That's all for today. Okay, class, dismiss.
Thank you, and I love you, Sir Greg.
Oh.
Thank you.
Hm. Lami ngisi ah. Ganahan sa kay siyang giingnan siya I love you, no? Ingon siya kay nakagusto siya nako. Hm, bakakon. Late na pod ko sa klase ni Sir Greg.
Oh, unsa ka kun kun di na lang ko musuod sa. Mo-absent na lang ko siyang subject. Mobalik ko sa agi. Oh.
Ops.
Oh.
Asa ka ba dong?
Uh, excuse me, sir.
Kadiyot.
Oh. Mura man ko. Gikurintihan nga giguptan niya akong kamot.
Naglikay ka ba nako?
Uwa man.
Unya, anong murag wa man kay plano nga mosuod sa akong klase?
Nga naman. Dili man sa problema nimo kung mahagbong ko ba? Lakaw na. Nagpaabot na si Trisha nimo. Ganahan ra ba kay kang maminaw sa iyang I love you?
Kung naa pa tas gawas sa eskwelahan, gihagkan na tika.
Unsa? Naunsa man ko eh. Sige makugunahon na ni Sir Greg. Ayaw kog ingna nga nadutlan ako niya.
Awara gud ka? Sayo na hinuon kay ka nga muto nga. Nga wala tay teacher.
Ha? Asa man day si Sir Greg?
Ambot, oy. Niundang man kuno. Nangita paglaing ikapuli niya.
Unsa? Ngano nasakitan man ko nga wa na si Sir Greg. Karon na hinuon nga nakagusto na ko niya. Nibiya na siya. Wa man lang mananghid. Dili siguro tinuod ay gisulti nga nakagusto siya nako. <laughs> Kabugo sa dakong ni... Ni ako sa mall karon, ma.
Ah, sige nak. Nga kung gitugon nimo ha, palihog ko.
Oh, ma. Bye.
Oh, oops.
Ay! Oh!
Sorry, miss. Sorry. Oh. Liana?
Excuse me.
Kadiyot.
Ah. Pwisit. Nganong di bati na mapugkuan ng kuryente basta kuptan ko niya.
Liana.
Muhi iragod ko.
Kumusta naman ka? Ah, dakuan na nimo, no? Di na kasama sa una nga.
Ngano nagpakita pa man ka?
Ngano naglagot man ka nako?
Kinsa may dili maglagot nimo? Patuga-tuga kag sulti nako nga nakagusto ka nako? Unya kalit lang kagawa? Gibinuangan ra ko nimo.
Wa ko magbinuang. Seryoso ko adto.
Unya ngano nibiya man ka?
Kay nagtuo ko nga wa ra ko nimo.
Liana, bata pa kanya to higayon na. Ug nahibaw ko nga dili ka pasuhi tubahin sa gugma. Mao nga mibiya ko kay na in love na gid ko nimo. Ug nahadlok ko kay estudyante ti ka.
Sir Greg,
Giantos nako nga malayo nimo. Okay ra nako basta ako lay masakitan. Kay nagtuo ko nga wa kay gusto nako.
nakagusto ko nimo. Nagpangita na ko nimo. Naglisod ka ni kong move on nimo.
Liana,
Unya karon, karon nagpakita na pod ka. Para imo na pod ko masakitan.
dili na. Dili natin kapasakitan usab. Dili natin kabiyaan.
Sir Greg,
Mahal ti ka. Mahal ka ti ka.
I love you too. Sir Greg. Nagtuo ko nga didto ra kutob ang among love story ni Sir Greg. Nga igo ra gid siyang nilabay sa akong kinabuhi. Pero giabot lang gid gihapon mi og nagpadayon gihapon ang naputol namong gugma. Karon, minyo na mi og may duha na ka anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kitong mga higalan kaagi ni Liana nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkulahan, To Sir with Love. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.